Natagpuan ko siyang umiiyak habang yakap ni Travis kaya hinila ko siya mula sa kanya. Galit na iniwan kami ni Travis sa parking lot. Is this true? Na ikakasal na kayo ng anak ng babaeng yon? Umiiyak na tanong niya sa akin. Yes, sambit ko. Ito na siguro ang karma ko dahil sa pag-iwan ko sa'yo, Miguel. Sana maging masaya kayong dalawa. Sagot niya sa akin sa pagitan ng pag-iyak. Don't worry, Miguel. Hahayaan na kita. Babalik na rin naman ako ng Amerika in two weeks from now, kaya hindi na tayo magkikita pa. Wika niya na ikinabigla ko. Babalik siya sa Amerika? Iiwan niya ako ulit? Aalis na sana siya nang bigla niya akong hawakan sa kamay niya. Iiwan mo ulit ako? Marahang sambit ko. Bumalik sa alaala ko ang nangyari sa akin kung bakit niya ako iniwan. Natatakot ako sa magiging sagot niya. Mahal pa rin kita at gusto kitang balikan. Paos na wika niya sa akin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Mabilis ko siyang kinabig para yakapin. I kissed her but suddenly Stella's beautiful face flashed into my mind. I stopped myself and looked at her. I kissed you, but you don't deserve my forgiveness. Seryosong wika ko sabay alis sa harapan niya. Wala akong pakialam kung ano ang iniisip niya. Kapag iniwan niya akong muli, hindi ko na siya babalikan pa. I've had enough. I have to move on and be with Stella. Hinanap ko siya sa labas ng venue pero hindi ko siya makita. Galit kong tinungo kung saan dinaraos ang birthday ni Carlos, one of my friend. Umigting ang panga ko nang makita kong siya ay nakikipagngitian sa kaibigan ko. Ngiti ngayon ko lamang nakita, simula nang makilala ko siya. Kainis. She's so gorgeous. Nang makita ko siyang bumaba sa hagdan kanina, nakaramdam ako ng kakaiba sa aking puso. Kahit wala siyang makeup, maganda na ang dalaga. Lalo pang tumingkad ang ganda niya dahil sa inilagay ni Chelsea at dahil na rin sa suot niyang damit. I can't even look straight to her eyes. She's really beautiful. Even her whole body makes me want to claim her. Pero may pumipigil sa akin. Nang makita kong para na siyang hahalikan ni Carlos, ay kumilos na ako sa kinatatayuan ko. She's mine. Nagulat siya nang makita niya ako. Kaagad kong hinigit ang braso niya, ngunit pinigilan ako ni Carlos. Pinaalala niya sa akin na nasa birthday party niya kami at wag akong gagawa ng eksena. Pinigilan ko ang aking sarili.
Kasi gustong gusto ko na siyang agawin mula sa pagkakahawak niya. If something happens, lumapit ka lang sa akin. I can save you from him. Wika ni Carlos na ikinainis ko. Sino ba siya para sabihin yan kay Stella? I want to punch her but I saw a lot of people looking at us, but still, hinila ko pa rin si Stella palabas. Nang makalabas na kami, I started confronting her, but she denied it. Pero nang sinabi niya sa akin na nakita niya kaming naghalikan ni Cindy, I stopped nagging at her. Bigla akong natauhan sa sinabi niya. But how could I stop myself from thinking and loving Cindy? Habang nagtatalo kami, I saw Cindy. She's drunk before mag-start ang party. Kagad akong lumapit sa kanya at iniwan ko si Stella. Kagad akong lumapit sa kanya at iniwan ko si Stella. Kagad ko siyang iniuwi sa condo niya. Dito ako umuwi nung iwan niya ako. We have a lot of memories here, that's why I wanted to be here when I feel like drowning from pain. Binaba ko na siya sa kama. Hindi pa rin nawawala ang kalasingan niya. Tinanggal ko ang sapatos niya at kinumutan ko siya. Pinagmamasdan ko ang maganda niyang mukha habang nakaupo sa gilid ng kama. Bakit mo ko iniwan, Cindy? Why did you choose to break my heart instead of marrying me? Do I really not worthy enough to be your husband? I can love you forever. I love you. I still love you. Dahan-dahan siyang nagmulat ng mga mata. Pareho kaming nakatitig sa isa't isa, then I saw teardrops from her eyes, falls from the side of her face. Miguel? Kahit ano pang dahilan ng pag-iwan mo sa akin, hindi yun magiging sapat sa sakit na naramdaman ko nang iwan mo ko, Cindy. You ruined me. You make me lost and empty at pinaramdam mo sa akin na wala akong halaga. You hurt me. How could you? Tapos babalik ka ngayon dito at sasabihin mo sa akin na mahal mo pa rin ako? Puno ng hinanakit na sabi ko sa kanya. I'm sorry pero kung maibabalik ko lang ang oras, mas pipiliin ko pa ring iwan ka, Miguel. Paulit-ulit na nagre-rewind sa isip ko ang sinabi niya. Matagal bago yun nagproseso sa akin. Kung di pa siya nakatulog, hindi ko pa marirealize ang sinabi niya. I'm sorry. Kung maibabalik ko lang ang panahon, mas pipiliin ko pa ring iwan ka, Miguel. Nang dahil sa sinabi niya, natagpuan ko na lang ang sariling binabaybay ang daan palabas ng kondo niya. Napatigil ako sa labas ng pintuan niya. Sumandal ako sa pader at hinawakan ko ang aking puso. Masakit marinig yon mismo sa kanya. Pakiramdam ko hindi na ako makahinga. Kung may mas sasakit pa sa lahat ng sinabi niya, ito yon. Baliwalang sakit na pinagdaanan ko sa nakalipas sa dalawang taon dahil kaya niya pa rin akong iwanan at saktan.
Laglag ang balikat at tinungo ko ang parking lot. Kaagad kong inutusan ng driver na ibalik ako sa venue. Mabuti na lang naalala ko pa rin si Stella. Sobrang dami ng gumugulo sa isip ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kay Cindy, kung hahayaan ko na lamang ba siyang umalis muli, at kung tuluyan ko nang palalayain ang aking sarili. Ilang minuto rin ang binaybay namin. Malakas na rin ang buhos ng ulan. Pagkarating ko sa venue, nag-uwian na pala mga bisita dahil maghahating gabi na rin. Pero kasalukuyan pa rin naglilinis sa mga tauhan sa venue. Kahit anino ni Cindy, hindi ko na makita. Nakaramdam tuloy ako ng konsensya dahil sa pag-iwan ko sa kanya gayong ako ang nagsama sa kanya dito. Hindi ko na mahagilap si Stella. Nagbabaka sakali akong nakauwi na siya, kaya agad akong tumawag sa bahay. Hello? Nakauwi na ba si Stella? Tanong ko sa sumagot ng telepono sa bahay. Yes sir, hinatid po ng kaibigan ninyo. Basang-basa po siya sir at nanginginig sa lamig, sambit niya. What? Sinong kaibigan? Bakit siya basa? Kunot noong tanong ko. Si Sir Raven po. Nabasa po kasi siya ng ulan. Pinagluto na lang po namin ng arroz caldo para mainitan ng tiyan bago uminom ng gamot dahil masama din po ang pakiramdam niya. Sagot niya sa akin. May sakit si Stella? Kaagad kong pinutol ang tawag at inutusan ng driver na ihatid ako sa mansyon. Sinubukan ko din naman tawagan si Raven. Kakaring pa lang sinagot na niya ito. What happened to Stella? Manang told me ikaw daw naghatid sa kanya at basang-basa din siya. What did you do to her? Seryosong tanong ko. Narinig ko ang palatak niya sa kabilang linya. Ano ba, Raven? Easy pare, masyado kang seloso. Tapos na bang session niyo ni Cindy kaya naalala mong may magandang babae ka palang iniwan sa venue? Lumabas siya mag-isa sa venue at naglakad sa ulan. Bitbit ang sapatos niya dahil masakit at nagsusugat na ang paa niya sa paltos. Mabuti na lang nagpasya na akong umuwi dahil na-bored ako sa party ni Carlos at gusto ko sana mag-resto bar, kaya lang mas worth it yung babaeng hinatid ko. I hate you. She's my fiancée. Galit na sigaw ko sa kanya. How about Cindy? Hahayaan mo na lang bang iwan ka niya ulit? Baka mahibang ka na ng tuluyan yan. Mabuti pa, ipaubaya mo na sa akin si Stella. Total, gusto ko na rin naman siya. Napaka-genuine niyang babae. I think malinis pa rin siya dahil hindi mo naman siya pinag-aaksaya ng panahon kung sakali. Hindi, di ba? But sorry to tell you pare, wala siyang kahit konting interes sa'yo. Paniniguro ni Raven at narinig ko pa ang mahinang tawa niya. Hey, stay away from her. Huwag mo siyang isali sa mga koleksyon mo, Raven. Sa galit ko, hindi ko na hinintay ang sagot niya. Nihagis ko ang cellphone ko sa kotse. Napakuyom ako ng kamao. Lalo nag-init ang ulo ko sa sinabi niya. Babaero si Raven kaya't alam ko hindi makakabuti ang pagdikit niya kay Stella. Madali nitong nakukuha ang babae gamit ang matamis niyang salita. Don't mind me, just drive faster. Utos ko sa driver dahil panay siya lingon sa rearview mirror.
Nagulat siguro siya sa ginawa ko. Ilang minuto lang nakakalipas nang makarating na ako sa bahay. Kaagad akong umakyat sa itaas. Pinuntahan ko muna si Lola Karen pero tulog na ito, kaya dumiretso na ako sa kwarto namin. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko, nakahiga si Stella sa kama. Nakatalikod to sa pinto. Nakahinga ako ng maluwag dahil nakita ko na siya. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Hinaplos ko ang noo niya dahil ang sabi ni Manang may lagnat daw daw ito. Nasa noo niya ang palad ko nang magmulat ang mga mata niya. Anong ginagawa mo? Gulat na wika ni Stella sa akin. Para siyang napaso bigla sa hawak ko at kaagad niyang inalis ang kamay ko. Sabi sa akin ni Manang may lagnat ka daw. Kamusta na ang pakiramdam mo? Nag-aalalang tanong ko kay Stella. Okay lang ako, sagot niya, sabay talikod sa akin. Humarap siya sa kabilang bahagi ng kama kaya nagtungo ko sa kabila. Anong sinabi mo kay Raven? May ginawa ba siya sa'yo? Nakita ko ang pagsilay ng ngiti sa kanyang labi. Ngiting hindi masaya kundi nang uuyam ng ngiti habang nakatingin sa akin. Sinabi ko lang totoo sa kanya. At kung may ginawa man kami, hindi mo ako madadaan dito na natutulog sa kama mo? Sarcastic na sagot niya sa akin. Umigting ang panga ko sa sagot niya. Pero pinigilan ko ang sarili ko dahil alam ko ako ang may kasalanan kung bakit siya umalis sa venue na mag-isa. Magpahinga ka na, Stella. Bukas na tayo mag-usap. Seryosong sabi ko. Ano namang pag-uusapan natin, Miguel? Hindi na matutuloy ang kasal natin dahil babalikan mo na si Cindy. Ang babaeng mahal mo? Walang problema yun sa akin. Pinagdasal ko na rin yon para makabalik na ako sa bahay ampunan at sa dati kong buhay, sagot niya. Excited ka na talagang makauwi, ano? Siguro dahil namimiss mo ng nobyo mo. Sorry to disappoint you pero hindi yun ang pag-uusapan natin, Stella. Kung hindi, ano yun? Kunot noong natanong niya sa akin. We will get married in one week sa ayaw at sa gusto mo. Seryosong saad ko sa dalaga na ikinabigla niya. Stella's P O V. Tinanaw ko ang pinto kung saan si Miguel lumabas matapos niyang sabihin sa akin magpapakasal kami pagkatapos sa isang linggo. Hindi ako makapaniwala na yon ang maririnig ko mula sa kanya dahil iba ang inaasahan ko sa nangyari. Akala ko babalikan niya na si Cindy, pero bakit sasabihin niya sa akin na magpapakasal kami? Ganun ba talaga kalaki ang galit niya sa akin? Kaya niya ako pinahihirapan ng ganito? O baka naman hanggang ngayon naghihiganti pa rin siya kay Cindy dahil sa pag-iwan nito sa kanya? Hindi ko alam ang sagot sa tanong ko, pero isa lang alam ko. Kung meron mang laman ng puso niya, hindi ako yon.
Iniwan niya ako sa kwarto na mag-isa. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Siguro para umiwas na rin na magtalo pa kaming dalawa. Alam naman kasi niyang ayoko nang manatili pa dito at mas gusto kong bumalik na sa bahay ampunan. Nagdesisyon akong bukas na bukas din, pupuntahan ko sina Lola para kausapin siya ng masinsinan. Ayoko maging proyekto ni Miguel para saktan ang babaeng mahal niya. Hindi ako makakapayag na gagamitin niya ako. Hindi. Sa sobrang pagod, iginupo na rin ako ng antok. Kinabukasan, nagising na lamang ako na may maramdaman akong umupo sa tabi ko. Nabungaran ko agad na nakangiting si Miguel. Good morning, love. Pinagdala kita ng almusal, pati na rin gamot. Kamusta na ang pakiramdam mo? Nakangiting tanong niya sa akin. Dahan-dahan akong umupo at lumayo ako sa kanya. Siniksik ko ang sarili sa headboard ng kama at kunot noo ko siyang tiningnan. Hindi ako naniniwala sa masamang espiritu. Pero dahil sa narinig ko mula sa ngayon, ngayon pa lang naniniwala na ako. Masamang tingin ang ipinukol ko sa kanya. Narinig ko ang paghagikhik niya na ngayon ko lamang nakita. Ganun ba talaga ako kasama sa'yo para sabihan mo ko ng ganyan? Simula ngayon, mag-umpisa na tayong muli. Kalimutan na natin ang mga masamang nangyari, love. Nakangiting wika niya sa akin. Pakiramdam ko nagtayo ang lahat ng balahibo ko sa sinabi niya. Pati rin sa paraan ng pagtingin at ngiti niya sa akin. Hindi ako komportable sa lahat ng pinapakita niya sa akin. Love? Tinawag mo akong love? Ano bang nakain mo kagabi at masyado yatang maganda ang gising mo para kausapin mo ako na parang walang nangyari? Kunot noo akong tanong sa binata. Akala niya siguro porket galing ako sa bahay ampunan, madali niyang mabibilog ang ulo ko. Lumapit siya sa akin at umupo sa tabi ko. Iiwas sana ako pero pinigilan niya ako. Kaya't sobrang lapit na namin sa isa't isa. Kung hindi ako umalis dito kagabi, sigurado kong may alam mo na. Pero pinigilan ko ang sarili ko kaya sa guest room na lang ako natulog. Tsaka masama bang maglambing sa fiancé ko? Hindi ko naman naintindihan ang tinutukoy ni Miguel, pero kinikilabutan talaga ako. Bakit ganun? Kakaiba ang ngiting nakikita ko sa mga mata niya. Hinipan ba siya ng masamang hangin? O talagang magaling lang siyang magpanggap para makuha ang loob ko at magbagong isip ko? No, hindi. Stella, gumising ka. Imposibleng wala siyang pakay sa'yo. May binabalak siya. Kay Sandy ka maglambing, Miguel. Huwag sa akin. Tigilan mo ang ginagawa mong to dahil hindi ako komportable. Isipin ko pa lang kung paano kayo naghalikan kagabi at ang paghatid mo sa kanya pauwi, naninindig na ang balahibo ko. Tapos, tatawagin mo akong love? Magpatingin ka na, baka may sakit ka na. Seryosong saad ko bago binawi ang kamay ko at tumayo na ako sa kama. Pero di pa ako nakakalayo nang bigla na naman niya akong hilahin.
Inikot niya ang kanyang matipunong braso sa bewang ko, kaya napaupo ako sa tabi niya. Kakagising mo, pero ang init na agad ng ulo mo sa akin? Paos na bulong niya sa pagitan ng leeg ko. Kinilabutan ako at hindi pamilyar na kaba ang nararamdaman ko, lalo na nang marahan niyang hinaplos ang leeg ko gamit ang daliri niya. Kaya kagad akong tumayo at mabilis ko siyang sinampal. Bastos! Sigaw ko. Tumawa lang siya sa akin na parang nakakaloko habang hawak niya pa rin ang pisngi niya. Namula yon pero di man lang niya ininda kahit na sigurado ko na malakas yon. Bastos? Wala pa akong ginagawa, love. Natatakot ka na? Don't worry. Oras na mangyari ulit yun sa atin, I will be gentle. Promise. Natatawang wika niya sa akin na lalong kinainit ng mukha ko. Palagay ko inaalasan niya ako ng kasuotan base sa mga tingin niya. Parang tumatago sa suot kong pantulog ang mga tingin niya. Nagsalubong ang kilay ko sa sinabi niya. Kainis ka. Bastos ka. Kung inaakala mong mababa akong babae at mabilis na bibigay sa'yo, nagkakamali ka. Singhal ko sa kanya. Mabait akong tao, pero sa mabait lang din sa akin. Hindi ako magpapabilog sa kanya gayong alam ko kung sino talagang mahal niya. Hindi yon ang iniisip ko, love. Na-prove ko rin namang malinis ka pa kaya I will claim every inch of you. Nakangising saad pa ni Miguel na lalo kong ikinainis. Hindi ko na kinakayang kabastusan ng bibig niya, kaya susugurin ko na sana siya nang biglang bumukas ang pinto. Bumungad sa amin ang nakangiting mukha ni Lola Karen. Ang aga niyo naman maglambingan, mga apo. Mamaya na yan. Maghanda na kayo't darating ng wedding coordinator na mag-aayos sa kasal ninyo next month. Wika ni Lola Karen na lalong kinagulat ko. Lola, pwede po ba tayo mag-usap? Nagmamakaawang tanong ko sa kanya. Hindi pwede ito. Hindi ako maaaring matali sa isang relasyon na gaya nito at sisira sa katinoan ko. Inunahan akong makalapit ni Miguel sa kanya kaya napatigil ako sa paghakbang. Grandma, ayoko na engrandeng wedding. Masyadong matagal ang preparation noon. Sigurado kong ayaw din yun ng mahal ko. I want to marry her next week as soon as possible. Nakangiting wika ni Miguel na nagpatakas ng kaluluwa sa katawan ko. Paano ko aatras kung pinagtutulungan na nila akong dalawa? Kailangan ko na ba talagang tanggapin ang kapalaran kong maging asawa niya lang sa papel at kahit kailan di ko makukuha ang puso niya? Nakalabas na ng kwarto si Lola Karen pero nakatayo pa rin ako sa likod ni Miguel. Mukhang hindi ko na talaga matatakasan ang sitwasyon ko ngayon. Mabuti pa, kumain ka muna, Stella. Pagkatapos maligo ka na rin para naman pagdating ng coordinator mamaya, mapag-usapan natin ang kasal natin next week. Nakangiting wika ni Miguel.
Papalabas na siya ng kwarto, pero pinigilan ko ang braso niya, kaya lumingon siya sa akin. Pinagmasdan ko ang abuhin niyang mga mata. Wala naman sa mukha nito na nagbibiro lamang ito. Di ko na nakikita ang galit niya sa akin mula nang dumating ako sa mansyon nila, pero bakit? Ano ang nagpabago sa kanya? Totoo ba talagang gusto niyang maikasal kami? Paano si Cindy? Bakit? May kailangan ka ba? Tanong niya sa akin. Humarap pa siya para makita ang mukha ko. Yumuko ako sa kanya upang di niya makita ang nagbabadyang luha ko sa mata. Please, alam kong ayaw mo sa akin at may iba kang mahal. Pwede bang kausapin mo na lang si Lola Karen? Ikaw lang ang may kakayahang pumigil sa kasal natin dahil kusa akong sumama dito. Bakit di na lang si Cindy ang pakasalan mo? Bakit kailangan mo pa akong gamitin para lang saktan siya? Naramdaman ko na lang ang luhang pumatak sa pisngi ko. Wala na akong choice kundi magmakaawa sa binata upang makaalis na ako dito. Hinawakan niya ang pisngi ko at pinahid niya ang aking luha. Ikaw ang gusto ko, Stella. Sambit niya na ikinaawang ng labi ko. Kusang pumikit ang mata ko nang lumapit ang mukha niya sa akin. Naramdaman ko na lang ang paglapat ng labi niya sa labi ko. Kumabog na naman ang puso ko dahil sa ginawa niya. Kahit segundo lang ang tinagal ng halik na yon, sapat na sa akin para mabuhay ang kakaibang pakiramdam na ngayon ko lang naramdaman. Magkita na lang tayo mamaya, baka hindi pa ako makapagpigil. Nakakalokong ngiti ang sumilay sa kanyang labi bago niya ako bitawan. Pagkatapos lumabas na rin si Miguel sa kwarto. Hinawakan ko ang labi ko. Bakit ganun? Wala man lang akong naramdamang pagtutol sa nangyari. Parang gusto ko pa ang ginawa niya sa akin. Hindi kaya mahal ko na rin siya? Hindi maaaring ganun kabilis ang pupwedeng mangyari. Hindi pwedeng mahalin ang isang taong halos isang linggo ko pa lamang na nakasama. Naisip ko naman tuloy si Cindy. Habang nandito siya sa tabi ko, may ibang babae namang nasasaktan ng dahil sa akin at ayoko sa pakiramdam na yon. Ayoko na mang-agaw ng lalaking hindi naman para sa akin. Kilala ko ang sarili ko pero bakit ganon? Pagdating sa binata, nawawala na ako sa katinoan at may sariling isip na rin ang aking katawan. Umiibig na ba si Stella para kay Miguel? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po!